Pondo ng mga barangay at S K binusisi sa committee hearing ng Sangguniang Bayan ng Mangaldan. Sundan sa report ni Joan Punsoy.
Sa tatlumpung barangay sa Mangaldan, Pangasinan, tanging ang Barangay Tebag lamang ang aprobado na ang twenty twenty-four budget. Dinidinig pa ng Committee on Appropriations and Ways and Means ng Sangguniang Bayan ang budget proposal ng natitirang dalawampu't siyam na barangay. Kabilang sa kwinestyon sa committee hearing ang paglalaan ng thirty thousand pesos na pondo ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Salay para sa distribusyon ng pills at kondom.
So sa tingin namin, uh, kung maa-allocate nila ito sa iba pang mas makabuluhan at mas uh, mas magagamit ng mga constituents ng mga proyekto, ay doon siguro mag-a-agree o papayag yung ibang mga kasamahan natin. Dahil tinitingnan natin kung ito nga ba ay naaayon din sa batas.
Kwan ko kasi, yung mga iski kasi, kwan, nagkukopyahan sila. O kaya ganun, sa ibang barangay, eh, ganito yung ginawa ko, approve naman, sabi ganun. Kaya ganun na lang siguro ba, parang kinopya ba? Kami, hindi, hindi kami kwan doon approve kasi uh, mantakin mo, mga kabataan pa yon.
Maging ang paglalaan ng one hundred thousand pesos na pondo para sa sports program sa loob lamang ng isang buwan. Kwinestyon din, hindi na nagpaunlak ng panayam sa kamerang S K chairman pero binago na raw nila ang kanilang programa alinsunod sa rekomendasyon ng komite.
Mahalaga na ma-allocate ng tama yung budget kasi ito ay nanggaling sa tax ng tao, no? Ibig sabihin, kailangan makabuluhan at talagang kinakailangan ng constituents nila yung paglalaanan ng pondo nila.
Napakaimportante umano ang pag-aproba sa mga pondo ng barangay para sa implementasyon ng mga proyekto. Kasama si Daryl Peralta, Joan Punsoy, One North Central Luzon.